Ay, grabe guys. Ang sarap nito guys. Alam nyo, lutong probinsyano lang to guys. Pero aba, naku, pag natikman nyo to, makakalimutan nyo may asawa kayo. Yun guys, uh, ngayon po guys ay nandito tayo sa labas. Uh, na kung saan guys ay uh, katatapos natin ng uh, mamalengke. At ngayon guys ay magluluto tayo ng uh, pinakamasarap at masarap na masarap at malamang, malamang sa malamang masarap. Ang tinolang manok guys. Nilalagyan natin to ng malunggay. Siyempre uh, kailangan dyan may tanglad. Kaya malamang sa malamang napakasarap nito guys. Tara panoorin nyo. Hello guys, magandang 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 uh, tanghali, hapon, gabi, umaga po sa inyo lahat. Ngayon po guys ay try ko naman po mag uh, gumawa ng content na pagluluto ang tinolang manok. Uh, lalagyan po natin yan ng tanglad. Ngayon guys, unahin po muna na inuna, uh, nagisa na po tayo kanina ng ano, uh, sibuyas bawang, at ngayon po ay ilagay na po natin yung manok. Uh, ayan. Ayan ngayon guys, halo-haloin muna natin yan. Uh, at, at syempre guys, uh, hahaluin naman natin yan. Uh, naluto na po yung ano na yan, naluto na po yung mga ingredients niyan at naluto na yung manok. At yun, nilagay na natin guys ang ano, ang papaya. So, buksan natin uli at halo-haloin po natin. At sunod po niyan ay lalagyan na po natin ng tubig yan. Lalagyan natin ng sabaw. So ngayon guys, dadagdagan pa natin ng sabaw yan. At yun. Uh, sa ngayon guys ay hindi pa siya kumukulo. At lalagay po muna natin ang tanglad at siling green. At sabay na natin ilalagay ang malunggay. Siyempre hindi ko hindi sili ang nilagay ko diyan. Hindi daw ng sili, malunggay na lang kasi uh, maraming maraming po kasi akong tanim na malunggay sa rooftop ng bahay at saka ho sa labas. Kabi-kabila ang tinanim ko malunggay ho doon mga kababayan.
So ayun, lalagay na natin ng asin. At syempre guys, uh, lalagyan naman natin ng paminta muna, paminta. Hello po sa mga paminta dyan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. At hello po, binabati ko po ng magandang magandang umaga, umaga, hapon, tanghali ang aking mga followers. Uh, sana po nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas kayo sa anumang uri ng karamdaman. So, gayon guys, halu-haluin muna natin yan. Uh, kasi diyan na natin makikita na talagang luto na. Luto na po talaga yan. Ayun, takpan natin, takpan.